Magandang araw sa inyo mga master. May ibibigay na naman ako sa inyong maliit na idea. Kung sakaling ang inyong Bluetooth speaker ay nasira na ang mainboard, kagaya nito, sunog na siya. Wala na siyang remedyo. Kahit anong palit ko ng pyesa dyan, hindi na siya talaga gumana. Kaya ang ginawa ko dyan, bumili ako ng universal board sa online. Ang supply niya ay 25 025, center tap po yan na AC. At meron naman po yung diode at saka capacitor. Kaya AC yung ano niya, supply niyan, center tap. Ang watts po niyan ay nasa 150 watts. Ayan po yung kanyang speaker out. Ito yung mga capacitor niya. At ang kagandahan dyan, meron din siyang relay protect para sa speaker kung magka-diferensya yung ating mga power transistor. Ayan ang power transistor niya, pair yan, magka-partner. Isang A at saka A at saka letter C ang letter niyan. Ayan mga master, ipapakita ko sa inyo kung papaano i-convert yung Bluetooth speaker, papalitan natin ng universal board. Ang una pong gagawin dyan, i-cut natin muna yung mga supply. Lilipat natin yun, tatransfer natin yun dun sa bagong board natin. Hanapin lang natin yung ground and saka yung kanyang supply. Ngayon, mag-additional tayo ng power supply para sa kanyang 12 volts doon sa kanyang preamp. Gumamit ako ng power supply ng DVD kasi ito yung merong positive, negative at saka ground na supply. Yun ang require kasi ng supply ng kanyang preamp. Kaya yan ang ating ikakabit para mapagana natin kasi walang 12 volts output yung transformer niya. Kaya ito mga master, ang ginawa ko muna, kinating ko isa-isa yung left and right niya na audio out at itatransfer natin dito sa in ng universal board natin. Isa-isa natin yung i-connect. Itatanggalin muna natin yung kanyang isang channel, tapos lilipat natin doon sa isang channel ng kanyang in ng board.
Isa-isa lang siya, hindi natin pwede siyang pagsabayin para hindi tayo malito. Kaya kailangan natin siyang isa-isa ng pagtanggal. Mula left, tapos ground, at saka right. Yun lang naman ang ililipat natin dyan mga master sa board na yan. Medyo mahirap nga lang siyang gawin kasi maliliit yung ano, wala siyang socket. At ito ang ginagawa ko lang siya ay pagka-cutting ng wire, hihinang. Ayan mga master, ganyan ang ginawa ko. Nakahinang siya mga master. Yan yung input niya. Ground, tapos left, right. Yan. Galing siya dyan mga master. Yan. Diyan ko tinanggal. Okay. Ang sunod naman natin mga master, lalagyan natin ng supply yung kanyang preamp. Ito na yung gagamitin natin na galing sa DVD na power supply. Auto volts po yan para filter yung kanyang at regulated yung kanyang supply. Maiwasan natin yung humming. Kaya yan ang ginamit ko na power supply. Negative 12 volts, positive 12 volts at saka ground. Ngayon, ang kuha natin ng AC supply niya, ayan, kukuha tayo, dyan tayo magkukonect sa transformer niya, yung in ng transformer, doon natin siya i-connect. Pinadaan din natin sa fuse yan mga master, para in case na magka-problema yung ating board na power supply, ay magka-cut yung kanyang fuse. At saka dumaan din yan mga master sa switch. Kaya dyan ang connection niyan sa kanyang transformer, mismong transformer niya. Yan mga master. Connect lang naman siya yung kanyang wire. O, ito. Ganyan ang ginawa kong connection mga master. Ayan, ito yung AC. AC in niya. Yan yung 220 volts. Diyan siya nakakonect mga master. Sunod naman natin mga master ay speaker. Yan, testingin natin. Ayan.